Napakaraming kwentong kababalaghan ang mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga Kabisayaan na hanggang sa ngayon ay nag-iwan sa atin ng pag-aalinlangan kung ito ba ay totoo o hindi. Ganun pa man, hindi mahalaga kung ito ay totoo o hindi dahil isa ito sa mga nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan bilang Pilipino. Pakinggan natin ang kwento tungkol sa isang nilalang na tinatawag na Sigbin. Maniniwala ka kaya? Isang gabi, sa loob ng bahay nina Maria at Mang Ramon, nag-uusap ang mag-ama habang nag-aayos ng mga gamit sa hapagkainan. Tahimik ang gabi, ngunit may pakiramdam ng pagkabalisa sa paligid. Tay, totoo po ba ang Sigbin? Sabi po ni Lola Feli, may nakakita raw sa kanya malapit sa gubat. Huwag kang maniniwala dyan, Maria. Ang Sigbin ay gawa-gawa lang ng matatanda para takutin ang mga bata. Ako, ilang beses akong nagpunta sa gubat, pero wala akong nakitang kahit anong anino ng Sigbin. Ang matigas na sagot ng ama habang nagtatabas ng kahoy. Ah, ah, pero tay, paano kung totoo? Baka kailangan nating mag-ingat. Hindi ako natatakot sa mga kwento. Mas kilala ko ang gubat kaysa sa kahit sino sa baryo. Kung may Sigbin man dyan, hahanapin ko at patutunayan sa lahat na hindi ako natatakot. Kinabukasan, nagpunta si Maria sa bahay ni Lola Feli, isang matandang babae na kilala sa baryo bilang isang magkukulam. Nakaupo si Lola Feli sa harap ng kanyang bahay. Naglalagay ito ng mga dahon at ugat sa isang lalagyan. Ah, Lola Feli, ano po ba talaga ang Sigbin? Ah, Maria, ang Sigbin ay isang nilalang na hindi mo dapat hinahanap. Sila'y naninirahan sa dilim at kumakain ng mga kaluluwa ng tao at hayop. Ang kanilang mga mata ay nagliliwanag sa gabi at ang kanilang mga paa ay pabaliktad. Uh, may nakakita po ba sa kanila? Marami na ang nawawala sa gubat dahil sa paghahanap sa Sigbin. Ang ilan, hindi na bumabalik pa.
Kapag nasa paligid mo na ang Sigbin, Maria, mararamdaman mo ang bigat ng hangin at ang mga dahon sa ilalim ng iyong mga paay tila tumitigil sa pagkaluskos. Ano po kasi si Itay po, gustong hanapin ang Sigbin. Gusto niyang patunayan na hindi siya nagtatakot daw, sabi niya. Kung ganun, magdasal ka, Maria, sapagkat ang pagnanais na makita ang Sigbin ay maaaring magdala ng kapahamakan. Ang mga tulad ng iyong ama na hindi natatakot ang siyang madalas na nawawala. Isang hapon, hindi nagpapigil si Mang Ramon sa kanyang anak tungkol sa pagpunta sa gubat. Si Mang Ramon ay pumasok sa gubat, dala ang kanyang itak at ilaw. Tila hindi alintana ang panganib habang iniisa-isa ang mga daan sa gubat. Sigbin, kung totoo ka nga, ipakita mo sa akin ang tapang mo. Hindi ako natatakot sa iyo. Habang lumalalim ang gabi, napansin ni Mang Ramon ang kakaibang lamig ng hangin at ang pagkaluskos ng mga dahon na tila sinusundan siya. A- ano to? Uh, sino yan? Mula sa dilim, biglang may kumikislap na mga mata sa kanyang paligid. Lumalapit ang mga ito sa kanya mula sa iba't ibang direksyon. Naramdaman niya ang kabog ng kanyang dibdib, ngunit pinilit manatiling matatag. Huwag kang magtago dyan! Ipakita mo ang mukha mo! Biglang lumabas mula sa mga puno ang isang anino. Maliit ngunit nakakatakot. May mga paa na pabaligtad at nakakatakot na ngiti. Uh! Hindi makagalaw si Mang Ramon sa takot. Samantala, sa bahay ni Maria sa gabing iyon, nang nasa loob ng bahay siya, naghihintay sa pag-uwi ng kanyang ama nang biglang may marinig siyang mga kaluskos sa labas ng bahay. Tay, i- ikaw ba yan? Bubuksan na sana ni Maria ang pinto nang biglang pumasok si Carding na humihingal. Maria! Si Mang Ramon! Nakita raw ng ilang tao sa baryo na pumasok siya sa gubat kanina. Pero hanggang sa ngayon, wala pa siyang balita. Nanginginig ang boses ni Maria. Uh, uh, Carding, natatakot ako. Baka totoo ang mga sigbin. Paano kung naabutan si Itay doon?
Kailangan natin siyang hanapin. Hindi natin siya pwedeng pabayaan sa gubat. Sa loob ng gubat sa gabing iyon, pumasok sina Maria at Carding, may dalang mga lampara. Ngunit nababakas sa kanilang mga kilos ang takot. Ngunit hindi sila nagpapadala dito dahil desidido silang hanapin si Mang Ramon. Habang naglalakad, biglang may lumakas ang hangin at bumagsak ang mga sanga ng puno. Napansin nila ang kakaibang malamig na hangin at ang mga mata na kumikislap mula sa dilim, katulad ng kay Mang Ramon kanina. Eh, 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 Maria, may mali dito. Parang may nakatingin sa atin. Hindi. K- kailangan nating hanapin si Itay. Sa gitna ng kanilang paghahanap, bigla na lang narinig ang isang malakas na sigaw mula sa di kalayuan. Napatakbo sila papunta roon at doon nila nakita si Mang Ramon na nakahandusay at duguan. Nagmamadali nilang nilapitan si Mang Ramon, ngunit halatang wala na itong buhay. Sobra-sobra ang lungkot ang nararamdaman ni Maria sa panahong iyon. Sa likod nila, nararamdaman nila ang bigat ng hangin at isang mabangis na kaluskos na papalapit. Maria, kailangan na nating tumakas! Bilis! Habang nagsisimula silang tumakbo, nararamdaman nila ang presensya ng Sigbin na sumusunod sa kanila. Hindi nila alam kung saan sila pupunta, basta't patuloy lang silang tumakbo. Sa gilid ng gubat, halos umaga na ang panahong iyon. Nakalabas sina Maria at Carding mula sa gubat. Pawis at hingal na hingal. Hindi na nila alam kung paano sila nakaligtas. Ngunit alam nila na hindi na nila muling babalikan ang gubat. Humagulhol ng humagulhol si Maria dahil sa sinapit ng kanyang itay. Habang umiiyak ay humihingi siya ng kapatawaran sa nangyari. Ramdam na ramdam niya ang sakit na nararamdaman sa kanyang puso, ngunit wala na siyang magagawa dahil sa katigasan ng ulo ng kanyang ama.